Hi guys, so gusto ko lang i-flex sa inyo tong um, toolbox na nabili ko last two years ago. So two years <laughs> review na pala to. So ito yung Creston Professional Tools heavy duty, sixteen inches. And meron pang ibang size nito. So sixteen inches lang yun. So depende na sa preference nyo. So ang gusto ko sa toolbox na ito is ang tibay talaga niya. Makapal yung plastic sidings niya. And then metal to, no? Metal. Tapos painted yan, so hindi yan masyadong, hindi yan madaling kalaw-, kalawangin. And then yung ano niya dito, clip niya for lock is ano, metal din. Tapos pwede niyo siyang lagyan ng ano dito, uh, kandado if gusto niyo. Sa taas naman, merong mga lalagyanan ng mga maliliit na bagay like screws or anong gusto niyo ilagay dyan. So pag open naman, but pag close, madali lang. Yan lang. Then, so makapal talaga yung ano, yung plastic niya. So marinig nyo naman, makapal yung plastic. Tapos isa pa sa nagustuhan ko dito is yung ano niya, yung attachment niya from the cover to the body is ganito yung style. Yan, yan yung style niya. Metal din yung kabit. Metal na nakaklip. So unlike sa iba na madali lang tong matanggal talaga dun sa iba. Actually, nakailang toolbox na, na ako and ito yung pinaka nagustuhan ko sa lahat ng toolbox. No? So, meron siyang compartment dito for easy access. Ito. So, huwag nyo na lang pansinin yung mga nilagay ko dyan. Yan. Gusto nyo na easy access compartment, meron ganyan. So, pwede nyo naman yan tanggalin if ayaw nyo <laughs> ilagay dyan. So, ito yung mga gamit ko. So, yan. So, two years ko na itong ginagamit. Madal-, madaming pwedeng ilagay dito. Di ko na lang uh, na-organize yan. Meron pang mas malaki nito, meron ding mas maliit. So, depende na sa inyo yan kung anong ilalagay. So, matibay yan yung pagka-ano niya, pagka-attach ng, ng plastic sidings sa metal, ma, ano, ah, matibay. So, hindi basta-bastang ano, masisira yan. So, <clears throat> may kamahalan lang siya sa ano, sa ibang, kaysa sa ibang mumurahing toolbox, pero at least alam mo na magtatagal sa iyo yung toolbox mo kasi palagi ko tong ano, on the go pag, so matagal na to sa akin, two years na. So yun lang, gusto ko lang siyang i-flex. So kung gusto niyo siyang, uh, makita or mabili, nandyan lang, lalagay ko lang yung, yung Shopee link sa ano, sa description.
So yun lang po.